Yun. Ohayo mga tomodachi. So for today's video, marami kasi nag-PPM sa akin. So sasagutin ko lang yung mga messages sa Facebook natin. So ang maraming tanong sa akin, saan ako nag-apply, paano ako nag-apply, magkano ginastos ko, magkano yung sweldo ko. So kung meron kang balak mag-Japan or mag-abroad, panoorin mo to, masasagot dito lahat ng tanong mo. Okay? So, tara, umpisa tayo. Yun, unang tanong, paano ako nag-apply tsaka saan ako nag-apply? So, paano ako nag-apply? Nag-apply ako through email lang. So, online lang. Nag-email lang ako ng resume ko. Then, saan ako nag-apply? So, meron akong in-apply ang agency dyan sa atin sa Pinas. So, yun nga, through online, nagpasa ako. Then, naghintay lang ako ng tawag. Medyo matagal din ako naghintay, siguro almost 2 years. Kasi nag-send ako ng resume is 2021. Then, tinawagan nila ako 2022. Tapos yun, pagtawag sa akin, pinag-training ako, tapos employer's interview. Then, nung naselect ako, 2022 by October 2022, ayun, pinag-training na nila ako ng Nihongo. So, yung training namin is 20 days or 1 month na Monday to Friday, 8 to 5. So, online lang yon via Zoom. Yun, after ng training ko, na natapos na namin, nakapasa ako, may assessment. Then, yun, nagkumpleto na kami ng requirements. Medical kami ng May 2023 and ayun, nakaalis kami July 2023. So, yun, ganun siya katagal <laughs> kasi gawa ng pandemic. Ang maganda lang doon is, bihira kami pumunta ng agency kasi puro online. Hindi na kami namamasahe araw-araw sa training. So via Zoom lang, then pumunta lang kami ng agency pag magpapasa ng requirements tsaka nung medical. Yon, yung agency, ipa-flash ko yung website at Facebook nila dito. Yan. Yung tanong naman, ano yung mga requirements? So yung requirements or qualification pag nag-apply ka, unang-una is kailangan engineering graduate ka, any engineering course or bachelor's degree na related.
Then, kailangan meron kang at least 5 years experience sa manufacturing. So, yun yung pinaka-requirements nila. Yun. Kasi yung mapupuntahan mong company dito is electronics o manufacturing. Kaya kung may experience ka sa semicon, electronics, manufacturing, advantage mo yun. Pwedeng-pwede ka dito. Yung next na tanong is, ilang taon yung kontrata ko? So, yung contract ko dito is 1 year lang. So, pero open contract siya. Yearly ka magre-renew. Hindi ka tulad nung iba, kasi kalimitan parang sa iba, trainee visa. So, straight 3 years yon. After 3 years, hindi ka na pwede mag-renew. Or magre-renew ka yung SWS visa, parang ganon. Extend ka ng 2 years. So, yung sa aming visa is 1 year lang. So, renew ka lang ng renew. Parang open contract siya hanggat gusto mo, pwede ka dito. Pero pag ayaw mo na, pwede hindi ka na mag-renew. Pwede ka na mag-resign. So, bali yung pinaka-visa namin na hawak is, nakalagay yun sa residence card eh. Engineer's visa or specialist in humanities. Parang ganon. Ipa-flash ko dyan sa screen yung visa namin. Nga pala, bali yung visa pala namin tsaka kontrata, sabay lagi siya nag-expire. Once na mag-renew ka ng visa, automatic renew din yung kontrata mo. So yung renew is si employer naman nagre-renew nun. Once na malapit na yung mag 1 year yung visa mo, hangga pag gusto ka ng employer at gusto mo pa rin naman sa trabaho mo, matik yun, i-renew ka ng employer. So, another 1 year ng visa, another 1 year ng contract. So, ganun yun. So, kagandahan dito, yearly, pwede ka umuwi ng Pinas. Pero, sagot mo yung plane ticket mo, hindi sagot ng employer. So, sasagutin lang ng employer yung plane ticket mo kapag nag-resign ka na, yung hindi ka na babalik dito sa Japan. So, yun lang. Next na tanong naman, magkano daw yung nagastos ko pag-apply? So, actually, sa application ko, ang nagastos ko lang siguro yung pag-aasikaso ko ng mga requirements tsaka pamasahe pag pupunta kami ng agency. Pero yung sa training, medical, plane ticket, pag-alis namin, wala kaming ginastos. So, ang pinakagastos mo dito is yung, yun nga, requirements mo. Pangalawa, pag pupunta ka ng office, syempre, kailangan mo mamasahe. Then, yung pagkain mo, pag nagutom ka, yun lang yung pinakagastos. Meron pa palang gastos. Pag yung nag-medical ka, tapos meron kang findings, so gastos mo yun pag may mga pinaulit na test sa'yo. Yun lang, yung pinakagastos mo.
Tapos yung office nga pala nung agency namin is sa Makati. So, yun, yung Inter-Asia Outsource Incorporation. Kaya medyo, siguro ako from Los Baños, 300 pamasahe ko balikan. Ganon. Ito yung huling tanong, tanong ng karamihan, pinakamarami nagtatanong about magkano yung sweldo mo. Yun. So, yun sa compensation and benefits, no. Syempre, confidential siya. So, malalaman mo na lang pagka natanggap ka na rin. So, kaya apply ka na lang. Pag natanggap ka, malalaman mo kung magkano. <laughs> Okay? So, ayun mga Tomodachi. Sana nasagot ko yung mga ibang katanungan nyo. Pag may mga tanong pa kayo, comment lang kayo or PM lang kayo. Sana masagot natin. Okay? Arigatou gozaimasu.